Andito na kami sa bahay. Oh, yung pinamili kong hipon at ano, talangka. Ang dami pa rin yelo, oh.
I school.
Oo, sige anak.
Mama, you know, I don't like.
Mga hipon. Isda. Andun na yung mga talangka. Nailagay na ng asawa ko sa lababo. At iniwan ko lang dito to at tumutulo. Okay. Ayan, <laughs> pinapasok ng asawa ko, pinapasok sa lababo. Isda. Parang, ano yung tawag sa isda na yan? Yung masarap ipaksiw yata yan eh. Oh, ayan. Oh. Papa, show the fish. Kalahating kilo lang binili ko. Parang masarap to ipaksiw eh. Kaya bumili ko. Wala akong nabili na, ani, na bangus. Yan na lang ang ipaksiw ko. Tapos ayan, mga hipon. Oo. Eh, saya-saya ko. Magiginataan ako. Ginata. Bumili rin ako ng kalabasa dun sa Islamabad eh. At wala akong makitang kalabasa rito. Hindi panahon eh. Nakakita pa ako sa Islamabad. Ano, avocado. Naku, 2.8. Bali, 500 plus sa Pinas, sa peso. Naku, wag na muna kako kung mag-avocado. Sobrang mahal.
Head is different, no, broken the head.
Oh, it's okay na. Dahil parang yelo, oh. 10 hours kaming bumiyahe. Ayan, buti may yelo pa. Binigay lang sa amin tong box eh.
Mama.
Ano sabi? <laughs> Akin na. <laughs> Pinakita ko sa biyanan ko itong alimasag.
Mama.
Si Maria man nagdala. Sabi ko, tanungin mo si Ami kung gusto nito. Ayaw daw.
Mama, no, give me rich colony.
Okay.
Tell this one.
Oh, ito yung itong isa na. Pakita mo kay Ami kung gusto to. Itong hipon naman. Oh.
Mama.
Oh.
Give me
Oo, in the school. Oh, I will cook for you.
Crab.
Oo, crab. Iluluto ko sa'yo. Sige, bukas. Pakita mo na kay Ami yan. Oo. Ayan. <laughs> Sigurado ayaw din. At hindi pa sila nakakita ng ganyan eh. Ng mga alimango. Hipon. Ano, pagod na? Pagod.
Cold. Of course, too much cold.
<laughs>
Pagod ka dyan.
O, sige na, maglilinis muna ako. Ayan, bumili rin pala ako ng pusit. Magkakalamares ako, kaya bumili ako ng pusit. O, ayan na, o, babush na.